Mga gamit sa paaralan. Sa pagpasok sa paaralan, mga gamit ay kailangan: bag, lapis, papel, at aklat, notebook, gunting, at krayola, ang blackboard, yeso, at pambura, maging ang mesa at ang silya. Lahat ng ito ay makikita sa paaralan sa tuwina. Ang mga bagay na binanggit sa tula ay mga kagamitan sa paaralan. Paano nakatutulong ang mga ito sa ating pag-aaral? Ang lapis, papel, at notebook ang ginagamit nating mga mag-aaral tuwing tayo ay nagsusulat. Ang krayola na may iba't ibang kulay, ginagamit natin sa pagkukulay. Ang gunting ang ginagamit natin sa paggupit ng mga bagay. Ginagamit natin ang ating mga aklat upang basahin ang ating mga aralin. Ang bag ang ginagamit nating sisidlan ng ating libro, notebook, krayola, lapis, papel, at iba pang gamit sa paaralan. Ang blackboard, yeso, at pambura na makikita natin sa loob ng silid-aralan ay nakakatulong sa ating guro sa kaniyang pagtuturo. Habang tayo ay nasa silid-aralan, ginagamit natin ang mga silya bilang upuan at ang mga mesa upang paglagyan ng ating mga gamit.